Naman with Talitha, ako may anak po ako.
Yun pala. We just wanted to let everyone know na nakikinig at nanonood ngayon, malapit sa puso mo ang pelikulang ito because you yourself, meron kang personal na experience because your daughter is in the spectrum.
Yes po.
Oo, okay. Tell us about Talitha ba?
Yes, my pride and joy, Talitha Kumi. Bale, kagaya po ng lahat ng parents dyan na may nakikitang parang kakaiba sa kanilang mga anak. Una, in denial po eh. Ang katotohanan niyan, yung wife ko, nung nag 2 years old yung anak namin si Talitha, nakikita ko may certain things na kakaiba, like flapping, tapos malikot na medyo slow. So sabi ko kay Jamie, "Jamie, pa-check up natin." Sabi niya, "Wala, wala yan. She'll learn eventually." Sabi ko, "Hindi." Talagang pinush ko na magpatingin. So eventually nalaman namin na yes, she is under the spectrum. So buti nagkaroon po kami ng early intervention. Ako naman yung may lakas ng loob na na-accept ko kaagad. Kasi ang unang-una po dyan is acceptance. Pag nagkaroon po ng kahit sa anong problema, sa addiction, sa mga bad habits, sa realidad, sa buhay, pag walang acceptance, eh, walang mangyayari, stagnant, walang progress. So, ngayon, 3 years na ang therapy ni Talitha from Monday to Friday. Nagpapadala yung mga teachers ng progress report, video. And nakikita ko na di-distinguish niya na yung different colors, purple, red, yung mga puzzles na gagawa niya na. So sabi ko, wow, sobrang pasalamat talaga ako sa mga therapist natin dito. No?